Dahil sa resibo ng isang fast food chain, natunto ng mga suspect sa modelo ni Julie Anne Rodelas.
Alam mo ba, ganda ng pangarap ng kapatid ko?
Ipapa nga niya ang anak ko. Nangyari na nga ngayon.
Tinutulungan ko po si Jaja. Binibilan ko siya ng damit. Ayusan ko siya. Tapos ichichismis niya ako.
Responsable, masipag, palakaibigan, mapagmahal sa pamilya at hindi maitatanggi ang taglay na kagandahan at maayos na postura, ganyan mailalarawan ang nooy twenty anyos na hotel and restaurant management student, model at television talent na si Julie Anne Rodelas. Ayon sa pamilya nito, punong-puno ito ng mga magagandang pangarap para sa sarili at sa pamilya nito, dahilan kung kaya't sinisikap nito na pagsabayin ang pag-aaral sa kolehiyo at ang pagraraket nito bilang isang modelo at television talents. Isa sa pinaka-importanteng kaibigan ni Julie Anne ay si Althea Altamirano, na matagal na nitong kaibigan simula pa noong sila ay nasa senior high school pa lamang. Naging napakalapit ng dalawa sa isa't isa, at si Althea din ang isa sa mga taong tumulong kay Julie Anne, upang mapasok nito ang larangan ng pagmomodelo. Itinuring idolo ni Julie Anne si Althea, dahil sa mga naging tagumpay nito sa larangan ng modeling. Sa katunayan, itinanghal pa si Althea bilang Girlfriend of the Month ng isang sikat na men's magazines noong taong twenty ten. Tinulungan din ni Althea si Julie Anne na iharap at ipakilala sa mga producers at mga matataas na tao sa industriya upang dumami pa ang raket ni Julie Anne, na alam nitong makakatulong para sa paglago pa ng karir nito. Dahil dito, ay unti-unti na din gumagawa ng pangalan si Julie Anne, at nagsimula na din itong kunin bilang television talents ng isang bigating T V station, at mula nga nito, ay naging sunod-sunod na rin ang pag-arangkada ng modeling at showbiz career ni Julie Anne. Ngunit, noong November six, twenty twelve, isang masamang balita ang kinaharap ng pamilya ni Julie Anne, matapos na mapag-alaman ng mga ito na may katawan ng babae ang natagpuan sa eighteenth Avenue, Cubao, Quezon City. Hindi mapigilan ng mga kaanak ni Julie Anne ang mangamba sa pagkakakilanlan sa babaeng natagpuan, dahil ng mga oras ding iyon, ay nag-aalala din ang mga ito, dahil sa lumipas na magdamag noong November five, twenty twelve, ay hindi na din nakauwi pa si Julie sa kanilang tahanan. Nababalot man ng takot, ay minabuti pa din ng ina ni Julie Anne na puntahan kung saan natagpuan ang naturang katawan ng isang wala ng buhay na babae, at nang sila ay makarating, ay tanging mga pulisya at investigador na lamang ang naroon, at dinala sila ng mga ito sa morgue kung saan naroon ang katawan ng babae, at mula dito, ay nakumpirma nga nila ang kanilang masamang kutob. Positibo nilang kinilala na si Julie Anne nga ang natagpuang wala ng buhay na iyon sa Cubao, Quezon City. Ayon sa report, nagtamo ang dalaga ng apat na ta mula sa iba't ibang parte ng katawan nito, isa sa kaliwang sentido, isa sa kaliwang pisngi, may nakita ding si Julie Anne mula sa kanang hita nito, habang isa din ang tinamo nito sa kaliwang braso nito.
Isa sa mga unang inimbitahan noon ng mga pulisya ay ang mismong kaibigan nito na si Althea Altamirano. Ito kasi ang kasama ni Julie Ann nang kinuha ito ng isang sasakyan habang naghihintay ang mga ito ng kanilang masasakyang taxi sa isang mall sa Pasay City noong madaling araw ng November six, twenty twelve. Ayon kay Althea, mabilis umano ang mga naging pangyayari noong sandaling kuhain si Julie Ann at sapilitang isakay sa isang sasakyan. Hindi din umano nito natandaan ang plate number ng sasakyang lulan ng mga kumuha kay Julie Ann, at hindi din ito nakilala ang mga kumuha sa kaibigan dahil nakasuot umano ang mga ito ng maskara. Sinabi din nito na tila namumukhaan daw ni Althea na ang isa sa mga kumuha kay Julie Ann ay ang kasalukuyan din umano nitong nobyo, at matapos nga na makapagbigay ng impormasyon si Althea sa Pasay Police noong madaling araw ng November six, twenty twelve, patungkol nga sa pagkakakuha kay Julie Ann habang sila ay naghihintay ng taxi, ay agad na din naman itong pinauwi ng mga otoridad.
Paplakahan nyo?
Hindi nakita. Nakatalikod po kasi ako dito.
Ano pangalan niyo, ma'am?
Althea po.
Althea ano?
Altamirano po.
Sino po yung kinuha?
Julie Ann Rodelas.
Julian, ano po ang ginamit sa sasakyan?
Kuya, hindi ko na nakita, kuya.
Sa pagsisimula ng investigasyon, ay unang tinignan ng mga otoridad ang physical evidence na nakita sa lugar kung saan natagpuan ang katawan ni Julie Ann, habang ito kasi ay nakahandusay sa kalyeng ito ng eighteenth Avenue sa Cubao, Quezon City, ay may hawak-hawak itong plastic na naglalaman ng isang burger, isang fries at isang resibo. Mula sa resibong natagpuan sa plastic na hawak ng katawan ni Julie Ann, ay dito sinimulan ng mga otoridad ang investigasyon. Tinungo ng mga ito ang pinanggalingan ng resibong iyon at dinala ang mga pulisya sa isang fast food chain sa Ermita. Dito na hiningi ng mga otoridad ang kopya ng C C T V camera sa naturang fast food chain at dahil mayroon itong kuha malapit sa cashier ng naturang fast food chain, ay malinaw nilang nakita kung sino ang umorder ng burger at fries na nakitang hawak pa ng katawan ni Julie Ann, base sa oras na nakatala sa naturang resibo. Isang lalaki na may kataasan ang kanilang nakita at ang pinakatumatak sa kanila ay ang tato nito sa kanyang braso. Ang lugar kung saan nakita ang katawan ni Julie Ann ay bagamat may kakulangan sa mga street lights ay masasabi naman na isang mataong lugar ito, dahil may eskwelahan din ang malapit sa naturang lugar. Dito na nagsimulang magtanong-tanong ang mga pulisya sa residente ng lugar, kung may mga nakita ba sila noong madaling araw ng November six, at mula sa ilang testigo ay sinabi ng mga ito na may mga narinig umano ang mga ito na sunod-sunod na bandang alas singko ng madaling araw, at kasunod nito, ay isang Mitsubishi Montero ang nakita ng mga ito na agarang humarurot ng takbo matapos ang mga serye ng pagpapap. Ngunit naging mabilis man ang paglayo ng naturang sasakyan, ay malinaw namang natandaan ng ilang residenteng nakasaksi sa mga naging serye ng pagpapap. Ang plate number ng sasakyan na T W O five zero five.
Dahil si Althea ang huling nakasama ni Julie Ann nang ito ay sapilitang kuhanin, at bagamat kaibigan ito ni Julie Ann, ay katakataka na tila hindi ito nakikipag-cooperate sa mga otoridad para sa kaso ni Julie Ann. Kahinahinala din para sa mga otoridad ang mga salaysay nito na umano ay tila pinag-iisipan muna nito ang kanyang mga sasabihin, bago ito sumagot sa bawat mga nagiging katanungan dito. Katakataka din na hindi isinama si Althea sa pagkuha, gayong dalawa silang magkasama ni Julie Ann ng gabing iyon. Dahilan kung kaya't ilang araw na lihim na minanmanan ng mga pulisya ang tahanan ni Althea bilang kanilang person of interest dahil ito nga ang huling kasama ni Julie Ann bago ito kinuha. At mula sa pakikipag-usap ng mga ito sa mga kapitbahay ni Althea ay napag-alaman nila na may sasakyan ang regular na nagpupunta at umaalis sa tahanan nila Althea. Nang minsang matiyambahan ng mga otoridad ang sasakyang nagtungo at umalis sa bahay nila Althea, ay palihim itong sinundan ng mga pulisya, at sila ay nakarating sa isang rest house sa Apalit, Pampanga kung saan nakita ng mga pulisya na magkasama sina Althea at ang boyfriend nitong si Fernando Quiambao Junior Ngunit ang mas ikinamangha ng mga ito ay nakita nila na nakaparada doon ang isang kulay itim na Mitsubishi Montero na may plaque ang T W O five zero five, na kinalaunan ay napag-alamang nakarehistro sa ina ni J R Quiambao. Sa pagpapatuloy ng investigasyon, ay napasa kamay na ng otoridad sina Althea Altamirano, Fernando Quiambao Junior at ang isang nagngangalang Jaymar Waraje, bilang mga person of interest na tinutukoy ng mga physical evidences na nakita mula sa pinagtagpuan sa katawan ni Julie Ann. Kinalaunan, ay ginulat na lamang ni Jaymar Waraje ang publiko, matapos nitong aminin ang pagkuha kay Julie Ann, at ang itinuturo nitong mastermind ay ang magkasintahang sina Althea at J R Quiambao. Ayon sa salaysay ni Jaymar, pinuntahan umano sila ni J R Quiambao sa kanilang lugar at inalok na may tuturuan silang leksyon na isang babae. Noong hapon ng November five, twenty twelve, kasama ni Jaymar ng mga oras na iyon si Elmer Talib bandang alas kwatro ng hapon. Kinagabihan, ay sinundo na umano sila Jaymar at Elmer, ni J R Quiambao at kumain pa muna sa isang restaurant bago sila tumuloy sa isang mall sa Pasay upang hintayin umano ang signal ni Althea. Pasado alas dose na umano ng madaling araw nang makita na ng grupo nila J R sina Althea at Julie Ann, na nag-aabang ng masasakyang taxi. Mula dito, ay ito na umano ang naging hudyat ng mga ito upang kuhanin si Julie Ann. Dinala umano ng mga ito si Julie Ann sa isang safe house sa isang silam compound sa Culiat, Quezon City, at mula dito ay sinimula na umanong abusuhin ni Tulib si Julie Ann. Hindi umano nagtagal sa naturang safe house si J R, dahil nagpasundo na umano ng mga oras na iyon ang girlfriend nito na si Althea mula sa Pasay Police Station, kung kaya't iniwan umano sa kanila si Julie Ann. Pag-alis ni J R, ay umuwi muna umano si Jaymar at iniwan ito kay Tulib si Julie Ann, at napag-alamang isang alias Aldos din ang dumating sa naturang safe house, na tinext umano ni Tulib, at halinhingan ding umanong inabuso si Julie Ann.
Makalipas umano ang ilang oras ay dumating na si J R, kung kaya't muling bumalik sa naturang safe house si Jaymar. May dala-dala umanong pagkain si J R para kay Julie Ann sa pagbabalik nito, at ibinigay umano nila ang binili ni J R na burger at fries kay Julie Ann, ngunit tumanggi umano ang dalaga na kainin ang naturang pagkain, at nakiusap kay J R na gusto na lamang nitong umuwi at sa bahay niya na lamang kakainin ang naturang fries at burger, kung kaya't hanggang sa huli ay hawak-hawak pa ito ni Julie Ann. Ayon din kay Jaymar, nakilala umano ni Julie Ann si J R, dahil bagamat nakasuot sila ng maskara, ay natawag umano nila Jaymar si J R sa pangalan nito, kung kaya't nakilala siya ni Julie Ann. Ito umano ang dahilan kung bakit kinakailangan tapusin nila J R ang buhay ni Julie Ann, dahil sa pagkakakilanlan ng dalaga sa mismong boyfriend ng kaibigan nito na si Althea. Dahil sa pinagsamang pag-amin ni Jaymar at sa mga nakalap na ebidensya na direktang tumutukoy sa sasakyang pagmamay-ari ng pamilya ni J R Quiambao, at sa positibong pagkakakilanlan nito sa C C T V footage ng fast food chain bilang siya ang bumili ng burger at fries na nakitang hawak ng wala ng buhay na katawan ni Julie Ann, ay sinampahan ng kaso sina Althea Altamirano, Fernando Quiambao Junior, Elmer Talib at alias Aldos, habang isinulong naman na maging star witness na lamang si Jaymar Waraje. Sa huli ay inamin na din ni Althea na alam nito na kukuhanin ng grupo nila J R si Julie Ann ng gabing iyon, para umano bigyan lamang ng leksyon, dahil siniraan umano ni Julie Ann si Althea sa pagkakalat ng chismis, para sa pagkakaroon na nito ng anak, bagay na nakaapekto umano ng malaki, kung kaya't humina na umano ang mga offers at racket ni Althea, ngunit sa kabila nito, ay iginiit ni Althea na wala umano sa kanilang usapan na sasapitin ni Julie Ann ang ginawa ng grupo at kunin ang buhay nito. Samantala, hindi naman ito pinaniwalaan ng ina ni Julie Ann, dahil para sa mga ito, ay planado ang lahat ng sinapit ng kanyang anak dahil maaaring nainggit lamang ng husto si Althea kay Julie Ann dahil sa unti-unti nitong pag-angat sa pagmomodelo nito at sa pagiging talent sa television, na tila lumalabas na naungusan na ni Julie Ann si Althea, bagay na hindi umano matanggap ni Althea. Bukod sa ating pamilya, kaibigan ang pangalawa na maaari sa pinakaimportanteng tao, na ating makakasalamuha sa mundong ito. Ang ating bawat kaibigan kasi ay maaaring magpagaan at magpabuti ng ating sitwasyon, dahil minsan may mga pagkakataon na sila ang una nating tinatakbuhan kapag may mga hindi tayo kayang sabihin sa ating mga pamilya. Ngunit sa nakalulungkot na istoryang ito ni Julie Anne Rodelas, ay tila ang taong pinagkatiwalaan nito, hinangaan, at tinuring parang isang kapatid, ay ang siya rin palang mismong taong maghahatid sa kanyang huling hantungan. Isang masakit na paalala, na may pagkakataon pala na kahit ang pinakamalapit mo palang kaibigan, ay maaari palang magtanim ng galit sa iyo ng palihim at maaatim na atakihin ka sa paraang hindi mo inaasahan. Ikaw na ang humusga.